Yo, kita nga po. Ito po yung punong gusto kong maitaas eh, may kalahating araw ko nang pinag-isipan kung paano itataas. Buti dumating po yung apo ko, yung pinagtulungan namin. Ginamitan ng lakas, tsaka ng lubid, tsaka konting karunungan po para pamamaraan, para maitaas. Ayan, naitaas po namin, bigat-bigat po niyan, no? Ginamitan namin ng lubid, pamamaraan, tsaka po lakas. Pero higit po sa lahat kay Lord, siya po nagbigay ng lakas para po maitaas namin to. Thank you po, Lord. Nawala na ng problema ko isa. Ayusin ko na lang ito bukas. Oh. Unti-unti. Ayan, napalitan po namin itong puno. Eh, tila may 5 taon na itong nakagarto, anim mo. Tagal na serbisyo. Ayan po ito, kay Mito po yan. Tila may 5 taon na naka-stock yan. No? Tigas pa, oh, ang bigat pa. Punong yan. Napakatibay yun. Anong oras na ba? Maya maya, papakain muna ako ng manok. Bukas ko na ayusin to. Hawan-hawanin ko lang muna kalat ko. Ano. Tapos po, yerong yano ko rito. Tatag-ulan na oh. Buti maabot yun dun yung ano, yung haba. Sa ganda pagkakakalang ng mga nakalakay. Patong lang, tibay na. Oh. Hindi na kailangan talian. Antik lang ang antik, ang bago namin yan oh. Galit na galit ang mga antik mo. Ay ko, yung lubid. Ah, tingin nyo sa lubid dun na, oh. Kapal din. Pero ito. Nakalag ko yung lubid, yung ginamit namin pamamaraan. Talagang lubid at pamamaraan, laking bagay yun. Kahit anong bigat pagka ginamitan ng pamamaraan at lubid po. Ayan. Higit sa lahat nga po kay Lord. Salamat po. Hindi ko mahilat, may kapit akong cellphone. Ayos, ayusin ko yung hawan-hawan ko na itong kalat ko. Pero bukas ko na po ayusin to. Dami pang gagawin.